<laughs> Aba, panis. Laki. Laki oh. Pating oh. Woo! Aw, laki. Inang.
Solid. <laughs> Kita. So yun mga idol, magandang araw sa inyong lahat. Ako si Craps and welcome back sa Talim Island Pride. So yun, for today's video, mangangapa ulit kami. Kung naalala nyo dun sa nakaraang video na nangapa kami, marami kaming nahuli. At ngayon, araw na to, uulitin namin. And for today's video, kasama ko ngayon si paring JR at saka si paring Junjun. At gusto kong malaman nyo na hindi ito scripted tulad ng ibang video. Ito talaga ay legit na nakikita nyo talaga na nahuhuli ng kamay ang tilapia. Mabilis siyang shoutout muna. Shoutout kay Henry Geronimo from Taguig. Shoutout kay Renato Biray. Shoutout kay Junjun Lopez. Shoutout din kay JD Lacson from Isabela. Shoutout din kay Shaider Pulgenso from Pampanga. Shoutout din kay JC Armesa from Cainta. Shoutout din kay JC Curve Gracilia from Santo Niño, Bilibiran, Binangonan, Rizal. Shoutout kay Ruel Camacho from Mamatid, Mabuhay Subdivision, Cabuyao, Laguna. Shoutout kay Dong Palaruan. Shoutout kay Hedelisa De Borja from Angono, Rizal. Shoutout kay Mateo Antiporda from Kalumpang, Binangonan, Rizal. Shoutout kay Haris Crisostomo from Navotas, Cardona, Rizal. Shoutout kay Ray Manzanilla from Los Baños, Laguna. Shoutout kay Bong Albert Figuracion from Rayap Talim. Shoutout kay Kayla Robles. Shoutout din kay Mark Lirio from Habagatan. And shoutout kay Lori Ramos from Cardona, Rizal. And shoutout kay Sandro Buenafe from Binangonan, from Biñan, Laguna. And shoutout kay Egay Taise Onesa at kay Nanay Annabel Onesa Daw. So yun lang mga idol, shoutout sa inyong lahat. At yung mga hindi ko nabanggit, next video na lang mga idol. Salamat.
Wow, tatado ko. Laki oh. Pating oh. Pating. Grabe. Ang laki oh. Wow. Uy. Grabe laki. <laughs> Grabe laki oh. Grabe naman ito. Halimaw. Apat. Yun oh.
Halimaw! Halimaw na naman! Ba? Yun. Lalaki oh. Grabe lalaki naman talaga. Ba, yung pinupulot lang nila dito sa ilalim ng tubig. Lalaki naman talaga eh, oh. Oh. Yung sagwan oh, tsaka yung tilapia oh, laki. Huli na naman. Dakip na naman. Dakip na naman. Yun oh. Update sa huli. Apat na malalaki. Last kanduli. Woo! Aw! Laki! Inang! Dali na naman oh. Dali na naman.
Nagbabanggaan sa katawan ko dyan ah.
Grabe. <laughs> Palalaki oh. Ang laki! Oh. Laki oh. Oh. Huli na naman. Ang laki. Yee! Grabe. Kahit pala hindi na mamingwit, kakapalang ng tilapia sa ilalim. Pero syempre, mas may thrill pa rin pag mamimingwit kaysa sa pangapa. Kahit sa pamimingwit, talo inip, pero the best naman talaga pag nakahuli. Pero dito rin pangapa oh. Pakamay. Malaki din nahuli. Talagang masipag ka lang talaga dito sa isla. Talagang may ulam na talaga. Libre pa yung ulam mo. Ayan, tinitibugan niya para yung tilapia bumaba. Dali to, dali to, dali.
Hanap. Nagkakalabugan na.
Huli.
Buto tayo inabot.
Uy. Ayan o. Ayan o. Ayan o.
Update tayo sa huli. 7 pirasong malalaki. Tilapia. At kanduli. 5 piraso. Wow, tunay! Laki oh, laki, grabe. Oh. Ayun. Grabe, ang laki. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo mga idol, ang laki nito. <laughs> Tingnan nyo, ang laki niya no. Grabe, ang laki. So, wait lang ha. Hop. Tingnan nyo idol, ang laki. Grabe. Aray ko. Tingnan nyo, ang laki. Oh. Ang laki. Ayan oh. Oh. Grabe. Yosi-yosi muna. Ay, tigisa ka dyan. Oh. Grabe. Mga idol. Oh. Solid. <laughs> Kita. Kita.
Oo.
Nga. Grabe, laki. Oh.
So yun mga idol, nakita nyo naman legit buhay na buhay yung tilapia. So yun lang mga idol, pauwi na kami. Hanggang dito na lang, kita-kits sa susunod na video. Salamat.
Grabe, super kalan. Tapos ng prito at sinangang. Sinigang. Sinigang. Sinangang. Prito at sinigang. Shoutout sa inyo mga ngapa ng Talim Island. Tropang Talim.